I don't Hi. What you got? I got this. Unsa man na? Lego. Lego. Maging mag magbisaya ka anak. Opo. Unsa man na? Lego, mga Lego. Unsa man ang mga Lego dulaan? Opo. Opo, anya. Na kay klase ug ma school? Naa. Naa. Uh, Umana na mo gigsam? Man. So, ugma, wala na yung exam, ugma. Um, Bulang kakabalo. Opo. ah, uh, so, nag-ready na kasi yung mga gamit para sa school ugma. Opo. Everything is ready na. Opo. Good. So, unsay buhaton, dapat mag-wake up ug early. Para di malay. So, kinsay lazy mag-wake up ug early? Ako. Ikaw. Unsay may dapat buhaton para maka-wake up ug early, dapat mag-early mag No, early mag-sleep para maka-wake up pod ng early. Okay. Mo na buhaton ha. Kay kapoy kayo magpukaw intawon, ma makat na ang ato ang kanang mga ugat-ugat sa neck, magsininggit. og Wake up! You're gonna lay! Like that. Ha. Oh po. Sige, mag-thank you ka na. Mag-thank you ka sa ating mga subscriber and viewers and followers. Salamat mga followers o mga subscribers. Salamat. Okay, huwag kalimutan mag... What is that? Mag-thumbs up. Like. Like and share. Share. Comment down below. Comment down below. Okay, salamat po. Salamat po. po